Ayan, hanap tayo ng ating uulamin. Saluyot. Ito, sobrang tindi ng init oh. Di ba nangunguluntoy na? Pumapayat. Tayo na saluyot. Anihin na natin. Pumapayat eh. Yan ulam natin, saluyot. Ready na to. Saluyot sa katalbos, oh, sarap. Ah. Pakinabangan na natin ang ating tanim. Ito pa, oh. Ani tayo. Papakuluan ko lang to na may bawang. Solve na. Hmm. Ito tayo. Ito pa. Di ba? Saluyot natin. Iba pumapayat kasi sobrang tindi ng init tas bilang aaraw. Kaya tignan mo, oh. Kailangan mabunutan natin yan. Hmm. Pumapayat sila. Bakit kaya ganun? Hmm. Diba? Saluyot, ayan. Yung lemon, tinanggalan ng ano, ano. Diba? Lagyan natin ng pampaasim. Ito ng kalamansi. Ah, kalamansi. Ito pa, meron pa rito. May sili natin, no? Ay, ang sili, ang ganda. May sili na tayo. Ayan o, sili natin. <laughs> Ay, may sili na. May siling labuyo. Ayan. Babawas tayo ng ito kalamansi, oh. Kaya, kunin natin ito kalamansi na to. Mm, kalamansi. Kunin natin, oh, diba? Ito pa, saluyot. Kunin natin. Hmm, natanggal na. Ampalaya, oh. Tsaka na yung ampalaya. Saluyot muna tayo, saluyot. Pengin saluyot. Pengin saluyot. Ay, natanggal na. Pengin saluyot. Yan, ang ating pagkain. Ah, diba? Nahilo-hilo kayo. Sige na. Bye-bye.